O, ayan. Live na. Hi, Luck. Lucky. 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 <laughs> Hi, Luck, Luck. Say hello, Luck. Hello, everybody. Hi. Oh. Lucky. Yan na. Yan na, Lai. Eli. <laughs> Say hello, Luck. Lucky. Hi. Good morning. Good morning. Uh, <laughs> testing lang po. <laughs> Ano ba itong mga buttons dito? Uh, hi, Lucky. Say hello. Hi, everybody. My name is Lucky. Yan. Eli. Si, ito si Lucky. Luck. Hi! Ayan. Yan si Lucky. <laughs> Malikot. <laughs> Ito, Hana. Hana. Hana Han. At si Eli. Ayan, si Eli. <laughs> Hi, Ranset! Di ko nga alam kung ano yung pinagpipindot-pindot ko <laughs> dito. <laughs> Yan si, ito si Hana. Uh, rescue namin. Tapos yan si Eli, rescue rin. Lahat ng cat, puro mga rescue namin. Ito si Eli. Hi, Laylay. Hi, Laylay. Adopted namin. Kinuha namin sa, ano, sa rescue center. Ito si Eli. Eli. Yan. Tapos si Hana, umiinom ng tubig, malikot. Yan si Hana. Ito si Hana. Nung kinuha namin, ano na to eh, kung hindi namin nasagip, patay. Siguro mamamatay siya. Kaya dinala namin sa doktor, pinagaling. Meron siyang sakit, may kidney problem si Hana. Oh, <laughs> maldita rin to paggalit. <laughs> Ayan, subok lang po sa ano, sinusubukan ko lang kung paano gamitin yung live camera gamit yung cellphone. Ayan na. Oh, Lucky? Hi, Luck Luck! Ito si Lucky, nag-aantay ng pagkain. Hi, Luck! Hi, Luck! Yan oh. Yan oh, stricto.
Hi, Laklak. Laklak. Di ko makita kung sino yung... <laughs> Meron ba tayong viewers? <laughs> Di ko makita eh. Nag, um, pinag-aaralan ko pa po yung mga buttons dito, kung paano gamitin. Ito, nag-aantay ng pagkain. Ilay! Ilay? Hi, Lai! <laughs> Yan si Hana. Ito si Hana, medyo matanda na. Kaya tawag namin sa kanya, Mama Han. Yan oh. <laughs> Stricta. Hello po sa inyo. Merong mga viewers, nakikita ko yung ano, mga numbers. Ay! <laughs> Opo, meron po akong black na cat dati pero wala na. Pero meron kaming mga, ano bang tawag dito, yung mga hindi amin pero pumupunta sa bahay kaya pinapakain namin. Merong black na palaging pumupunta dito. In fact, ginawa namin ng bahay sa labas kasi lagi naming binibigyan ng pagkain. Okay lang naman po yung black. Superstition po yung nagsasabi na ano, malas. Hindi po malas. Hi, Lak! Say hello. Hi, Laklak! Ito si Lucky. Kasi <laughs> swerte. Tinawag kong Lucky kasi nung pumunta kami sa shop, <laughs> kasi nung pumunta kami sa adoption, wala kaming plano na kumuha ng pusa. Pero nakita namin siya, ang liit-liit pa niya. Tapos natutulog. Eh, siya yung kinuha namin, kaya tawag namin sa kanya Lucky. <laughs> Kasi swerte nga naman siya. Sa dami ng mga pusa doon, siya yung kinuha namin. Hello po, shout out po kay Noel Salazar at kay Yorlito Villanueva. Ito pong <laughs> ito pong live ko, pagpasensyahan nyo na, pinag-aaralan ko po kung paano gamitin tong camera para makapag-live. Uh, pinag-aaralan ko pa po yung mga buttons dito. <laughs> Ito. Meron kaming dalawang pusa na palaging bumabalik dito, dun sa labas. Ginawa namin ng konting tahanan. Tapos yung isa, gustong-gusto namin, bin-, nilagyan namin ng <laughs> camera sa loob ng ano niya, bahay, para makikita namin pag ano, bumabalik sa gabi. Ayan. Pasensya na po. Um, ano lang po ito.
Testing lang po ng <laughs> gamit ko po ngayon yung cellphone. Tinitest ko lang po kung aling buttons ang pinipindot kapag nagla-live. Nakikita niyo po ngayon itong mga pusa ko. <laughs> Meron pong tatlong pusa sa bahay. Itong si Eli, napaka-sweet na pusa nito. Pag natutulog, <laughs> tumatabi sa akin sa gabi. Tapos, itong isa, ayan o, malikot, si Lucky yan. Lucky? Lucky! Lucky, maingay ito eh. Do you have their food?
Yeah, but they're going to.
Oh. Lucky! Malikot. Lucky! Sensya niyo po, magulo. Ayan o. Oh. Eli! Maghilo ka na, Lai. Eli! Ito po yung mga pusa namin na malilikot, parang mga babies. Malikot. <laughs> Yan po sila, yon. Yan ang ginagamit nila pag nagpupupo, kaya nawiwiwi. Yan. Naglilinis na si Eli. Yan na si Lucky. Nag-aantay ng pagkain. Luck, halika. Luck. Luck, luck. Ayan, food. Oh. Food ni Eli. Ni Lucky. Okay. Alis muna. <laughs> Okay, tinitest ko lang po. Marami po <laughs> salamat. Pasensya na po kayo. Tinitest ko lang po yung mga buttons dito. Uh, sana po ay enjoy kayo ngayong araw. At i-end na natin yung live natin. Uh, tinitest ko lang po yung cellphone. Ayan na si Lucky, oh, kumakain. Ayan. Kain na. Buffet. Kitty buffet. Kasi <laughs> iba-iba yung flavor. Tapos, pipili lang siya kung gusto niya ng... Gusto, <laughs> gusto niya... What, what are the flavors?
Um, seafood,
Seafood. Ito.
chopped liver.
And seafood. Merong chopped liver. Tapos chicken. Yan si Lucky maarte. Yan o. Pili chicken, liver. Kaya nga lucky to eh. <laughs> Swerte. Hindi, swerte naman sila lahat. Pero ano lang, parang ginawa ko lang funny yung name niya. Hi, Christina! Kumusta? Maria Cristina Sardedo.
Ito yung mga pusa ko, alaga kong pusa. Oh, oh, nagalit si Lucky, oh. Oh, sige na. Okay. Okay. Come on, go back. Come on, eat. Ayan, galit si Lucky. O, sige na, Luck. Oh, o, sige na, kumain ka na. Okay. Eli. Yan si Eli, orange. Napakalambing. You're welcome, Christina. Yung ano ko ngayon, yung live ko, tinitest ko lang yung cellphone ko kung paano gawin. Kasi sa mga susunod na buwan, magta-travel ako. Kaya naisipan ko baka pwede akong mag-live habang bumabiyahe, pumupunta sa ibang lugar, uh, o kaya sa eroplano. Kaya tinitest ko lang. Yan si Eli, malikot. O ito nga pala si Hanna. Yan si Hanna, oh. Kumakain din. Ito si Hanna, naku. Parang, <laughs> thank you. Ito si Hanna. Sakitin. Nung kinuha namin, talagang daming sakit, diarrhea, talagang malnourished na malnourished. Ayan, oh. Tapos, <clears throat> merong nag-post doon sa neighborhood namin. Merong app, nag-post na sino yung gusto na kumuha ng pusa. Inaawa naman kami kasi ang cute ng pusang ito eh. Tapos, parang pu- ano na yung butot balat. Kaya kinuha namin, pinuntahan namin sa lugar. Tapos nung kinuha namin, hindi namin alam, may sakit pala siya sa kidney. Tapos, yung nagtatae, tapos wala talaga na tinitingnan namin pag hindi namin dalhin sa doktor, mamamatay talaga. Kaya dinala namin sa veterinarian, dinala namin siya sa doktor, meron siyang special na gamot para sa sakit niya. Tapos, dati maldita to eh, kasi doon siya sa wild, walang nag-aalaga sa kanya, galit ito. Tapos, hanggang sa inalagaan namin, tapos ngayon, ano na siya, mga twenty twenty, apat na taon na sa amin. Pero meron siyang maintenance kasi nga, ito yung mga ano niya, oh, dito. Ito yung special niya na, na pagkain kasi meron nga siyang sakit. Tapos meron siyang, everyday meron siyang vitamins na kanya lang. Ayan. Itong dalawa naman na to, ito si Eli, kinuha namin sa adoption. Naku, maliit pa. Ako, kami nang nag-alaga nito eh. Yung parang babies, kaya spoiled. Diba, Lucky? Say hello, Lucky. Hello, everybody. Hello. <laughs> Ah, sige na, i-end na natin. Yan na. Kasi, pasensya na po. Tinitest lang po namin yung, actually ako, tinitest ko yung mga buttons dito, kung paano gamitin mag-live sa YouTube. Kasi, pag nag-travel ako soon, aalis ako eh. Uh, mag-ano ako, magla-live ako. Oh, Eli, don't mess with Hannah. Eli. Yan. Ayun, nag-aantay pa ng mga <laughs> pagkain. Malikot po itong mga maliit na pusa namin. Minsan, dito sila, oh. Tumitingin sila dito sa labas ng bahay. Yan, mga neighbors namin. Ayan, oh. Ayan si Lucky, malikot. Si Lucky na malikot. Ayan. Yan sila, tumitingin sa labas. Kaya, <laughs> ganyan na. <laughs> Okay, bye! Maraming salamat. Sorry. Uh, test lang po. Mag-ingat po kayo. Paano ba i-end ang live? <laughs>